Yan, kagigising ko lang and Sunday naman. So, ayan ang sampayan ko. Kasi, pag tumulo sa baba, pinapanik ko dito. And sira din yung aming spinner. Pakikita ko sa inyo yung sinasabi ko na walang dadaanan. Kasi nga, di ba, dikit-dikit kami dito. So, kaya maganda yung gumawa ako na, nagpagawa ako ng sariling daanan paakyat sa aming bubong. Para ma-check ko din. Ah, hindi naman siguro, ano na, ah, naipost ko na rin naman na may bumubutas sa bubong namin, may pumapanik, at sadyang binubutas. Tsaka yung dito, tsaka yung dito. Diba? So, check ko yon and pakikita ko yun sa inyo. Pero pakikita ko muna sa inyo yung gilid-gilid namin. So, ito na kagad. Ito yung bahay na kagad yan. So, talagang walang dadaanan, di ba? And ganun din sa kabila. Wala rin dadaanan dyan. Kaya, mas maganda yung meron kaming sariling, ah, ito na siya agad. So, talagang dikit-dikit ang bahay namin dito. And, yan, mas ma-, lalo na yung sa likod, mataas na mataas yung sa likod. Hindi talaga kakayanin kung ah, makikiakyat kami doon. So, pi-flip ko lang and wait. Yan siya. And, yan. Diba? So, wala kami talagang dadaanan dyan. Paakyat sa bubong namin. Ayan. So, mahirap makisuyo ng tutungtungan, diba? So, mas maganda, meron kami sariling daanan. Ayan. Dito kami maglalagay ng poste. Kaya gusto kong ma-property line yung ma-, ma-guhitan yun dito para hindi mapahamak yung aking gagawa.